Hi guys, may nagbabadyang masamang panahon na naman dito sa Bulacan. So may parating na naman na bagyo dito. Kagabi kasi napakalakas ng ulan, 'di ba nakita niyo naman sa post ko ngayong umaga. Nandito nga pala ako sa High Risk Bird. Tawag kasi nila dito High Risk Bird eh, dito sa may parting na to. Dati siyang Palmera. So tinawag na siyang High Risk Bird kasi doon sa may part na yon, meron na kasing gate doon. Then may pababa na doon. Yung mga makikita niyong bahay dyan sa baba. Ayan po yung mga bahay na yan. Tinawag na kasing High Risk Bird yung part na yun eh. Then makikita nyo naman guys yung yung sa baba na to, yung ayan, construction site. Magiging ano na rin siya, rentahan. Kumbaga may mas malapit na mga tindahan na rin dito para hindi na lumayo. Kasi sa may bandang doon sa Palmera, yung tinatawag nilang Palmera doon, sa may Star Mall, kung makikita nyo yung All Home na yun, sa Star Mall na mayroon kasi doon meron doon talipapa, yung palengke, bilihan ng mga pagkain, mga lutong gulay, bigas, ganun. So ayan, akit ako dito para makita nyo. Malambot yung lupa, grabe ah. Nalubog agad yung paa ko. Oh. Puting-puti pa man din yung suot kong tsinelas. So ayun na yung construction site. Then ito, makikita nyo rin dyan, may ginagawa mga bahay din niya sa baba. Dati to, nung nandito pa ako, nung maliit pa ako, ano lang to eh. Puro puno lang din siya, pero hindi pa siya ganyan kababa yung lupa dati. Talagang pantay lang dito yung lupa dati. Dati kasi lupa rin to eh. Wala pa dating kalsada dito. So ngayon, kalsada na yung pataas doon. Then ito, ano siya, yun nga yung bumaba. Bumaba yung yung lupa, tas doon sila nagtirik ng maraming bahay. O, di ba? Ayan, ang ganda ng tanawin, no? Makikita nyo guys, oh. Kitang-kita na doon yung All Home. Yung All Home na yun kasi yung Star Mall. Dati kasi walang Star Mall pa dito. Tapos yun, merong school doon, La Concepcion College. So, ano yan, malawak yan, yung bahay na yun, papunta doon yan. May mga subdivision pa doon. Diba, ang laki ng pagbabago dito sa dati mong tinitirhan. Maliit pa ako noon, di ba? Ang daming pagbabago sa lugar na to. Halos more on ano siya, subdivision na yung mga madadaanan mo dito. Tapos puro kalsada na siya, hindi katulad dati na lupa lang talaga siya, ganyan lang siya, oh. Lupa.
Ang ingay ng mga construction doon. Gusto magpa-shoutout. Shoutout natin sila. Shoutout sa mga masisipag nating mga construction sites doon. Ayan, no. Naghuhoy-hoy kayo sa vlog ko eh. <laughs> Nahiya naman ang pumunta doon. Ayun, sa bandang yun, may palabas na rin na may daan doon. Papuntang Tungko. Tungkong Mangga, San Jose del Monte, Bulacan. Ayan, ang init na. Pero may bagyo dito eh. Kaganina medyo talagang napakadilim. Ay. Putik ng tsinelas ko. Yan, pumunta ako dito sa ibang lalo. Tataas tayo. Ayan, may mga lupa din dyan. Tinambak. Hindi ko alam kung para saan yan. May aso. Hindi mo kagatin ah. Wait. So, ayun lang, di ba? Hanggang dulong yun. Sa may yung gate na yun, sa taas na yun, yan ay high risk bar. Pero ang tawag naman dyan sa may subdivision dyan, high risk bar din siguro. Ewan. Hindi ko pa natatanong. So, ayan guys, bye-bye na guys. <laughs> Share ko lang yan. Bye.